Kasalukuyang ginaganap ang twenty twenty-three Bar Exam ngayong buwan sa buong bansa. Ito ay nagsimula noong nakaraang linggo, September seventeen, sinundan nitong Miyerkules, September twenty, at magwawakas ang eksaminasyon sa linggo, September twenty-four. Ayon sa Korte Suprema, ten thousand eight hundred sixteen na mga individual ang inaasahang kukuha ng eksaminasyon sa buong tatlong araw ng bar exam. Anila, five thousand eight hundred thirty-two na mga individual ang first-timers at four thousand nine hundred eighty-four naman ang muling susubok ngayong taon. Ang bar exam naman ay gaganapin sa labing apat na testing centers mula Metro Manila, Luzon, Visayas at Mindanao. Inaasahan naman na magtatagisan ng iba't ibang paaralan at unibersidad upang malaman kung ano nga ba ang top-performing law school sa bansa. Noong nakaraang taon, sinungkit ng University of the Philippines ang first spot of the most top-notcher sa twenty twenty-two bar exam. Sinundan ito ng Ateneo de Manila University at pinangatluhan ng University of San Carlos ng Cebu. Ayon naman kay Supreme Court Associate Justice Ramon Paul Hernandez, target nila na mailabas ang resulta ng bar exam sa unang bahagi ng December ngayong taon. Samantala, naitala naman ng Supreme Court ang three thousand nine hundred ninety-two passers noong nakaraang taon. Ikaw, anong masasabi mo ukol dito? Comment mo na yan!